Hello mga kaibigan, kamusta? Isa ka bang batang lumaki noong eighties at nineties? Siguradong kilalang kilala mo ang mga larong ito. Walang cellphone, walang wifi, pero puno ng saya ang bawat araw. Kaya heto na ang top ten laro ng batang eighties at nineties sa Pilipinas. Tara, balik tayo sa nakaraan. ten. Trumpo. Bago pa man magkaroon ng fidget spinner, umiikot na sa kalsada ang kahoy na trumpo. Paramihan ng ikot at syempre, pabangoy-bangoy pa ng lubid. nine. Bahay-bahayan. Dito, nagsimula ang pagiging nanay-nanayan at tatay-tatayan ng mga bata. Kahit dahon lang na plato at bato na ulam, solve na. eight. Sungka. Laro ng talino at strategy. Gumagamit ng kahoy na board at shells o bato. Pero ang tunay na challenge, huwag magkamali ng bilang. seven. Piko. Piko o hopscotch. Pamato lang ang kailangan at chalk. Pero para sa mga batang nineties, ito na ang parang mini Olympics. six. Jackstone. Mga level na ones, twos, at pato, patong. Simple pero solid. Lalo na kung steel ball ang gamit. five. Sipa. Metal washer na may makukulay na plastic strips. Goal, tatagal ba yan ng twenty hits? thirty? O baka naman one hundred na? five. Chinese garter. Dito, susubukan ang flexibility ng bawat bata. Pataas ng pataas, hanggang shoulder level, hanggang sa hindi na kaya. three. Luksong tinik. Luksong tinik at luksong baka. Pagalingan ng talon. At syempre, may laging magpapataas para mahirapan ka. two. Patintero. Isang maling galaw, taya ka. Dito, nasusubukan ang bilis ng paa at galing umiwas. one. Tumbang preso. Classic na classic. Tsinelas versus lata. At kung mabilis kang tumakbo, siguradong hindi ka magiging taya. Kung isa ka sa mga batang tumatakbo sa kalsada, naglalaro ng trumpo o nagpapataas ng garter, siguradong tatama sa puso mo ang throwback na ito. Alin sa mga larong ito ang paborito mo? Comment mo sa ibaba. Maraming salamat sa pagbalik sa ating childhood memories.